Sa kalagitnaan ng gabi ay makikita ang isang babae na walang tigil sa paglangoy sa malawak na karagatan. Dumaan ang isang pating ngunit hindi niya ito pinansin, at pagsapit ng umaga ay sa wakas nakarating din ang sexing misis na si Jennifer sa isla na mag-isa at nanghihina. Flashback bago ang insidente, si Jennifer, kasama ang kalbo niyang mister na si Jack at mga kaibigan nila ay nagpasyang magbakasyon sakay ng isang yate. Pagdating sa pantalan ay kinilig ang mga babae nang makita ang gwapong crew na si Manuel. Binigyan ni Jennifer ng malanding tingin ang binata, at giit ng kaibigan na alam niya ang binabalak ng misis. Biglang dumating ang masungit na kasintahan ni Manuel, at sa kalagitnaan ng mainit nilang pagtatalo ay sinampal niya ang binata. Gumanti si Manuel, at bago umalis ay nagbabala ang kasintahan na may masamang mangyayari sa kanya. Habang naghahapunan ay naglabas si Manuel ng isang bote ng alak. Hindi gusto ni Jack ang binata at nagkomento siya sa ginawa nito sa kanyang nobya. Nainsulto si Manuel at umalis. Samantala, ang kasintahan ni Manuel ay tila gumagawa ng ritual habang hawak-hawak ang larawan ng nobyo. Nagkuha din siya ng manika at inilagay sa lupa na may guhit ng bituin. Nang gabing yun ay nagsimulang magbembangan ang mag-asawa. Naririnig ito ni Manuel sa kabilang silid, at sinimulan niyang aliwin na lang ang kanyang sarili. Kasabay nito ay patuloy na gumagawa ng ritual ang kasintahan ni Manuel, at nang hampasin niya ang manika ay sabay ding nasaktan ang binata at dumugo ang kanyang ilong. Kinabukasan ay inireklamo ni Jack sa kapitan ang bastos na pag-uugali ni Manuel. Kinausap ng kapitan ang binata at hiniling na maging magalang ito sa kanilang mga pasahero. Galit na tumugon si Manuel at hindi sinasadyang inihagis niya ang tuwalya sa umaapoy na stove. Hindi nagtagal ay nagliyab ang buong yate, at dali-daling sumakay ang lahat sa mga rescue boat. Gayunpaman, dumaan ang malakas na bagyo, dahilan para tumaob ang maliit na bangka, at pagkatapos ng insidente ay tila si Jennifer lang ang nakaligtas. Nang maglaon ay nakita niya ang kapitan na nakalutang sa dagat, at nagmadali siyang iligtas ito. Di nagtagal ay dumating si Manuel at sinubukan niyang i-rescue ang matanda, subalit huli na ang lahat. Nang gabing yun ay nakaramdam ng matinding lamig si Jennifer, kaya niyakap siya ni Manuel buong gabi. Paggising ng dalaga ay napansin niyang wala na si Manuel. Pumunta ito sa dagat para kumuha ng kanilang makakain. Ayaw kumain ni Jennifer ng hilaw na lamang dagat, at nainis dito si Manuel, sinasabi na hindi siya dapat maging choosy. Nang maglaon ay kumuha ang binata ng mga dahon ng niyog upang gawin nilang maliit na kubo, at sa ilang araw nila na magkasama ay sinusubukan ni Manuel na pigilan ang sarili na tikman ang misis. Isang araw ay napansin ng binata na malungkot si Jennifer, kaya inimbitahan niya ito na lumangoy kasama niya. Gayunpaman, giit niya na kailangan nilang hubarin ang kanilang mga saplot kung ayaw nilang matulog na basa. Nagulat ang misis nang biglang naghubad ang binata, at maya-maya pa ay nagpasya rin siya na samahan ito. Hinubad niya ang lahat at tumungo sa tubig, tila ay nakalimutan na meron siyang asawa. Subalit imbes na mag-enjoy ay nagkaasaran ang dalawa dahil sa hindi magkatugma nilang pag-uugali. Buong araw na hindi pinansin ni Jennifer ang binata, kahit hanggang sa pagtulog. Kinabukasan ay tumungo si Manuel sa kabilang parte ng isla para mangisda, at sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakita niya si Jack. Sa una ay nag-aalangan siyang tulungan ito, ngunit sa huli ay dinala rin niya ang mister pabalik kay Jennifer.
Tuwang-tuwa si Jennifer at kaagad niyang pinainom ng tubig si Jack. Pagkatapos ay nakipaglaplapan siya sa mister, dahilan para magselos ang binata. Gayunpaman, tila ay nakaramdam ng selos si Jack nang makita niyang tila ay nakikipaglandian ang kanyang misis kay Manuel. Tinanong niya si Jennifer kung may nangyari ba sa kanila habang wala siya, at natatawa itong itinanggi ng misis. Sa kabila ng pagseselos ni Jack ay sinamahan pa rin ni Jennifer si Manuel na mangisda, at patuloy ang kanilang kulitan sa dagat. Habang naghahapunan ay hindi na napigilan ng mister ang sarili at sinabihan niya ang binata na layuan ang kanyang misis. Sa inis ay sinabihan ni Manuel ang dalawa na simula ngayon ay sila na ang maghanap ng sarili nilang pagkain. Pinagsabihan ni Jennifer ang mister, at giit ni Jack na kaya niyang maghanap ng pagkain para sa kanila. Si Jennifer ay nagsimulang mag-alala dahil si Jack ay hindi man lang makahuli ng kahit isang isda, lalo na't si Manuel lang ang merong goggles sa kanila. Hindi nakatiis ang misis, at sa huli ay pinuntahan niya si Manuel upang manghingi ng pagkain. Magiliw naman siyang inanyayahan ng binata. Habang kumakain ay binobola ng binata si Jennifer, at kinilig naman dito ang misis. Pagkatapos kumain ay hinalikan ni Jennifer ang binata at nakangiti itong umalis. Maya-maya ay dumating ang kawawang si Jack dala ang dalawang maliliit na isda. Ininsulto siya ni Manuel at nagkagiringan na naman ang dalawa. Isang araw ay napansin ni Manuel na nawawala ang kanyang goggles sapagkat kinuha ito ni Jack. Sa galit ay kumuha siya ng sibat at sinugod ang mister. Sinubukan siyang pigilan ni Jennifer, subalit nauwi ito sa isang mainit na sitwasyon, at tuluyan na ngang bumigay ang misis sa tukso ng binata. Si Jack, na busy sa pangingisda ay walang kamalay-malay na binabayo na pala ni Manuel ang pinakamamahal niyang misis. Nakahuli nga siya ng isda, nabingwit naman ng binata ang tilapia ni Jennifer. Agad pinagmalaki ni Jack sa asawa ang kanyang nahuli. Sinabi ni Jennifer na nagwala si Manuel dahil kinuha ng mister ang goggles, at nagtaka dito si Jack dahil tila ay kalmado naman ang binata. Napagtanto niya na merong ginawa ang misis na nagpakalma kay Manuel, at hindi na nakatanggi dito si Jennifer. Sa galit ay hinila ni Jack ang misis patungo kay Manuel at iniwan silang dalawa. Simula noon ay namuhay si Jack ng mag-isa sa kabilang parte ng isla habang ang dalawa naman ay tuluyan nang nagsama. Makalipas ang ilang araw ay natuto na si Jack na mangisda ng maayos, at kalaunan ay nakakita siya ng sirang bangka sa ilalim ng tubig. Hinila niya itong mag-isa patungo sa dalampasigan, at nang makita ito ng dalawa ay agad nilang pinuntahan ang mister upang mag-alok ng tulong. Galit na tinanggihan ito ni Jack, at sinabihan silang huwag siyang pakialaman. Nang unti-unti nang maayos ni Jack ang bangka ay sinubukan siya ulit kausapin ni Jennifer, tinatanong kung plano ba niyang umalis ng isla. Giit ni Jack na kung gusto niyang sumama ay kailangan muna niyang magpasibak gaya ng ginawa nila ni Manuel. Nainsulto dito ang dalaga, at malungkot na umalis. Nang gabing yun ay nag-night swimming ang dalawa, at nauwi ito sa isang mainit na bakbakan sa tubig. Napansin ni Jennifer na nanonood si Jack, kaya mas nilakasan pa niya ang kanyang ungol. Habang binabayo ay hinikayat ng misis si Manuel na nakawin ang bangka nang sa gayon ay makaalis na sila ng isla. Sumang-ayon dito ang binata, at sinabing hahanap sila ng tiyempo. Kinabukasan, habang nanghuhuli ng isda si Jack ay ninakaw ng dalawa ang kanyang bangka.
Sinubukan ni Jack na habulin sila, ngunit huli na sapagkat nakalayo na ang dalawa. Masaya sila sapagkat sa wakas ay makakabalik na sila sa syudad. Gayunpaman, kalmado lang si Jack na umiinom ng buko juice, sapagkat meron pala siyang iniwan na butas sa bangka. Nang tuluyan na itong nalunod ay walang nagawa ang dalawa kundi ang lumangoy pabalik. Makalipas ang ilang oras ay nakarating si Jennifer sa isla. Nang makita ni Jack si Manuel ay sinugod niya ito. At bagamat sinubukang pigilan ni Jennifer ang mister ay nagawa pa rin na matamaan ni Jack ng sibat ang binata. Mas idiniin pa ni Jack ang sibat, at habang pinipigilan siya ni Jennifer ay hinampas ni Manuel ng bato ang mister. Gayunpaman, pagod na pagod na ang binata kaya tumakbo na lang siya palayo sa kanila. Nang gabing yun ay nag-alarambo na si Jack habang ang kanyang misis naman ay itinali niya sa kubo. Habang inaalala ng mister ang masayang pagsasama nila ni Jennifer ay biglang dumating si Manuel at pinaghahampas siya ng kahoy. Habang busy sa pagbubuno ang dalawa ay nagawa ni Jennifer na tanggalin ang kanyang pagkakatali. Pinagtulungan nilang dalawa si Jack, kaya wala nang nagawa ang mister kundi ang tumakbo sa tubig. Samantala, ang kasintahan ni Manuel ay wala pa ring tigil sa pagsayaw ng kakaiba nitong ritual. Umuungol si Jack habang hinuhugasan ang kanyang mga sugat. Sinabi niya kay Jennifer na kailangan nilang gumawa ng mga sandata. Napansin ni Jennifer na meron siyang lagnat, ngunit iginiit ni Manuel na kailangan na nilang tapusin si Jack. Si Jack, na ngayon ay naka-full battle armor, ay nahihirapang hanapin ang dalawa. Tinulungan siya ng mangkukulam na kasintahan ni Manuel, at ipinakita sa kanya ang kinaroroonan ng dalawa. Nag-alay ng manok ang mangkukulam, at saktong tumulo ang dugo sa ulo ng kalbo, dahilan para mahanap niya ang dalawa. Inihagis ni Jack ang kanyang sibat kay Manuel, at kasabay nito ang hindi mapigilang paggiling ng mangkukulam. Nawala ng balanse si Manuel at nahulog mula sa puno. Nagmadali si Jack na tapusin siya gamit ang kanyang kutsilyo, ngunit tumalon si Jennifer at nagawa siyang pigilan. Habang patuloy sa pagsayaw ang bruha ay nagbuno ang dalawang mag-asawa. Nakuha niya ang kutsilyo at sinubukang saksakin ang mister. Kumuha si Manuel ng isang malaking bato, subalit nang akma niyang hahampasin si Jack ay bigla siyang tumigil. At kasabay ng pagtusok ng manika ay natumba ang binata at natusok sa matulis na kahoy. Nang maglaon ay dumating ang isang pamilya sa isla, at tuwang-tuwa si Jennifer sapagkat siya ay tuluyan ng maliligtas. Habang nakasakay sa bangka ay nakita niya si Jack na nangingisda sa di kalayuan. Tuwang-tuwa si Jack, subalit ang kanyang ngiti ay napalitan ng pagkabalisa nang tiningnan lang siya ni Jennifer at hinayaang maiwan sa isla. Habang nagsisigaw ang mister ay ngumiti lang si Jennifer at pinagmasdan ang isla sa huling pagkakataon. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.